Magandang araw mga idol. Kasalukuyang bumibiyahe tayo ngayon patungo ng Baliti Falls. At ito po ay first time nating pupuntahan mga idol. Ito po ay sinasabing hindi gaanong nararating ng tao. Kumbaga, nasa kabukiran siya. At kumbaga, hindi pa siya talagang nakikilala ng mga tao. Kasi po, nagtatago siya. At ngayon, patungo tayo doon sa lugar niya para makilala po natin siya na mabuti. Ay, hindi po mga idol. Joke lang po. <laughs> Yung po mga kasama natin ay nasa bandang hulihan. Hindi natin sila na-video. Gawa ng nauna po tayo dahil hindi nila kabisado yung daan. Tayo po yung nasa unahan at nakasunod lang po sila sa atin. Ito pong ano na to, lugar na to ay sakto na kasi semento lang. Kaya magandang daanan. Kung mapapansin niyo po yung bundok na kulay blue, bali doon po yung pupuntahan natin. Andun po mga idol yung sinasabing falls. Bali dalawang falls po yun, yung Busay Falls at Baliti Falls. At excited na po tayo na makarating doon mga idol. At ayun mga idol, naglalakad na tayo patungo doon sa ating destination na Baliti Falls. At sinamahan tayo ng mga taga dito kasi po hindi natin alam ang daan patungo doon. At ito na po mga idol yung mga kasamahan natin. Sobrang excited po nila. At nagmamadali sa lakad. Ayan o. May kasama pang aso.
Wow!
Ay, pupunta po kami doon sa may, saan ba yun? Sa Busay.
Tapos mga idol, tatawid tayo dito sa tulay na kawayan.
Diyan lang muna kayo ah.
Meron ditong maliit na sapa. Ayan o. Nauna tayong tumawid mga idol. Medyo mahirap tumawid, nakakatakot. Sa personal ay mataas to.
Teka lang. Huwag kayo magsabay-sabay. Teka lang.
At magalaw yung mga kawayan na tinutulayan. At ayun na mga idol, unti-unti na ay tumatawid ang mga samahan natin. Dahan-dahan lang sila sa pagtawid. Pag hindi kayo sanay na tumawid sa mga ganito na kawayan lang, talagang kakabahan kayo. At sa personal po ay malalim din yung babagsakan nyo sa ibaba pagka nahulog. Kaya nakakaalangan magtawid. Talagang dahan-dahan kayo pagka hahakbang. Ayan, ang mga kasamahan po natin. At sobrang excited nila sa ating pupuntahan kasi po ngayon lang kami makakarating sa sinasabing falls na yon. At dito mga idol, pagtawid natin sa tulay, na pawaw tayo sa ganda ng view. Hindi natin maiwasan na i-video ang lugar na to. Talagang panalo sa view dito. Probinsyang probinsya at napakaganda ng mga tanawin. Dito talagang marerelax ka habang binabaybay namin yung mga kabukiran. Naisip ko tuloy mga idol na minsan kailangan din natin ng mga ganitong lugar para makalimutan natin ang ating mga iniisip, mga problema.
Okay.
Nakaka-relax sa lugar na to.
Ano ba kaya, Daddy?
Huwag yung makikita yan.
Woo! Hi! Hello everyone! Papunta po kami daw doon sa may kabundukan. Sa may mga kamangyanan daw. Eh, <laughs> magharap daw kami sa ano nga yan?
At dito mga idol, mapapansin nyo na medyo paangat yung lupa. Pero napakaganda ng kanyang view. Sarap mag picture taking dito. Unti-unti siyang umaangat.
Ganda magpa-picture dito, me.
Umaangat yung mga pilapil na dinadaanan natin. At papalapit ng papalapit tayo dun sa bundok na yun. Oh. Ayan.
Ay, kawawa naman si Tuto.
Ah.
Oh, basta nakagala, no?
Sanay sa Quezon yan.
Wow. Ako, hindi.
Ay.
Ang mukha ko di. Sino ba kaya, no? Ay, yan, oh, ginaulam yun, oh. Ano nga yan, palaypay? Ay, hindi.
Lubi-lubi.
Lubi-lubi pala. Sa bilog, sa bilog. Sa ano yan? Ginalagyan ng sardinas, no? Sarap yan. Sardinas. Uy, maganda.
Ano yan? Napalaban yan? Sabi ko sa'yo yan eh.
Hindi. Ganito talaga ang vlog. Malapit na po, te.
Malapit na po kami mapagod.
Ay, thank you po.
Isang pahinga na lang din. <laughs> Doon rin kami galing. Hello po. <laughs> Tulay.
Thank you po.
Sige ma'am, dito na.
At ayun mga idol, may nasalubong tayo.
Ay, tagal. Ay, hindi na makasalita.
Naitanong po ng mga kasama natin kung malapit na. At ayun, sabi niya malapit na raw po. At lalong nakaka-excite na papalapit tayo ng papalapit dun sa falls na pupuntahan natin.
Ay, pangit dito maglakad pag nabuntis.
At hindi pa natin alam kung gaano siya kaganda.
Oh, sana all.
Kaya nakaka-excite po talaga.
Saan pa ba? Ang mga
Ito yung nadaanan natin na panalo din sa ganda ng view.
Ay, hello po.
At kung mapapansin nyo ulit yung bundok na natatanaw nyo, papalapit tayo ng papalapit doon. Yung may pabiyak na yon, doon daw po nanggagaling yung falls na pupuntahan natin.
Busay Falls, Gapasan, Magsaysay, Occidental Mindoro po.
Talagang nakaka-relax
Isang na po.
na magpunta dito.
Sa paa.
Habang patungo kayo dito at naglalakad, napakaganda ng mga tanawin. Hindi nyo nararamdaman yung pagod. Siguro may mga 30 minutes na kami naglalakad ngayon mga idol. At pagkalagpas namin ng kabukiran na yon na palayan, eto pumasok na kami sa kakahuyan.
Ang mga idol.
Ito, may maliit na daan at puro kakahuyan naman yung dinadaan. Parang pumapasok na kami malapit dun sa may paanan ng bundok. Pero kahit na malapit na kami dun mga idol, wala naman siyang paangat na daan. Patag pa rin siya kaya madaling lakaran. Medyo may mga bato-bato nga lang po. May mga saging. Basta po mga marami ng puno sa lugar na to. Hindi tulad kanina na palayan yung ating dinadaanan. Ayan o, maraming puno ng saging.
At may naririnig tayo ng mga lagaslas na ng tubig sa lugar na to mga idol. Siguro mga idol eh talagang malapit na rin tayo sa falls na pupuntahan natin.
Diyan na lang tayo maligo ha.
Siguro may mga tubig na nanggagaling mula doon kaya may narinig tayo lagaslas.
Ganda na gawa
At ito, may nadaanan na tayo na tubig na umaagos.
Wow! Me, tingnan mo, ganda sa video.
Yun. Mapapawaw kayo sa ganda at ang linaw ng tubig. Ito palang gilid na to, dito tayo dadaan sa gilid ng ano na to, ng tubig na umaagos na to. May posibilidad na ito ay galing na doon sa falls. Ayan mga idol.
Oh, ay, nagtawid agad sana kayo.
Lalo tayong na-excite habang papalapit tayo ng papalapit sa falls na pupuntahan natin.
Ba't nagtawid agad kayo? Hindi natin na video. Diyan na tayo mag...
Hindi natin alam kung gaano kaganda ang madadatna natin na falls doon.
Gumalaw.
At yun mga idol, talagang wow. Sarap maligo. Dito pa lang masarap na maligo. At yun, tumawid po kami mga idol. Ayun ang mga kasama namin, tumawid na rin doon sa bandang unahan. Ah, wow. Sarap maligo talaga sa tubig tabang. At ayun, nagpatuloy na kami maglakad pagkatawid namin doon sa maliit na ilog na yon. Ayan mga idol.
Wala, malabo yun. Hindi mo nag-alis.
At ito, parang tatawid na naman po kami.
Hindi mo nag-alis yun sila.
Ito ay karugtong din nung tinawid namin na una.
Mahirap pag may ano, dala-dala.
Nararamdaman ko na malapit na kami talaga sa falls.
Hindi ba madulas?
Ayan ang mga kasama natin at tumatawid na po.
Tanggalin yan para sigurado. Tanggalin yung sinilas nyo para sigurado malumot, madulas me.
Tama-tama, mainit ang araw ngayon, sarap maligo.
Tanggalin mo yung sinilas mo.
Kaya pala hindi pinupunta ni layo.
Ay, oo. Taga Manila daw. Punta dito, sabi nila.
Ginalis.
Sabi mo ko, de. Ah, hello. Pagod na mangyan. Ah! Asan na kayo? Diyos ko, daddy, tara no.
Kuweba oh. Parang kuweba oh.
Oo nga, Dukwiba. Ano? Mag-ano ba tayo?
Mag. Tuloy. Wow! Woo!
Wow, ganda pala dito.
Ayun oh, ang ganda na no, sa baba oh.
Ay, oo nga. Ngayon lang ako nakapunta dito.
Ayun pala, me. Yun na. Ay, malapit lang pala.
Ayun, falls nga.
Woo! Malapit lang pala. Woo!
Solve! Ito maganda.
Woo!
Huwag mo na yangat dyan, mababasa ka rin mamaya. Ay, baby. Hawak na, baby. Nga dong, hindi madulas dong. To. Hindi madulas yan, hindi madulas. Game.
Dito, dito, dito. Hawakan mo lang yan. Ako bababa.
At ayun na nga mga idol, nandito na kami. Sobrang saya ng mga kasamahan natin. At dito, natanaw na natin yung Baliti Falls. Sobrang napakaganda, panalo sa ganda ng lugar na to. Ayan, tuwang-tuwa mga kasama natin mga idol. Yan, habang nagpapahinga ay kakain muna kami mga idol bago maligo. Gutom na sa paglalakad.
Wala nga masyadong paahon eh, no?
Medyo mahaba rin ang paglalakad natin mga idol.
Doon lang oh, sa bato.
Ang iba ay sumakit ang katawan, yung mga hindi sanay maglakad. At ito yung mga baon natin mga idol. May dala rin tayong kanin at ulam.
Palamigin natin to.
At kakain muna tayo.
Talagang panalo sa ganda ng lugar na ito mga idol.
Wala kayo tinda si Carlita?
Amazing talaga ang lugar na to.
Ito po pala yung sinasabing malaking puno ng baliti mga idol. Kaya pala tinawag to na Baliti Falls. Dito matatagpuan sa gilid ng falls na to yung napakalaking balete. At ang ugat niya ay gumagapang dito sa may gilid ng falls. Umakyat tayo dito sa may gilid ng balete at kinuha natin ng video ang falls habang nandito tayo sa taas. Sobrang ganda pagka nasa taas ka, kitang-kita yung ibaba na bumabagsak yung malakas na buhos ng tubig galing sa itaas. Ayan o. Pansin na pansin nyo yung ganda ng falls na to na galing doon sa itaas. Meron pang maliliit na falls sa bandang itaas po, mga idol. Ayan o.
At mga idol, shout out po pala sa ating mga naging guide dito, kay Leonard Zacarias, kay Jeffrey Dimalaluan, at kay Princess Magbudhi Abos. Thank you so much po sa kanila sa pag-guide nila po sa atin kasi hindi natin alam ang daan patungo dito. Maraming salamat po talaga.
At ayun na mga idol, tumalo na ang ating guide papunta dito, si Bonso. Malalim po pala yung lugar na yon mga idol. Medyo delikado sa mga hindi marunong lumangoy. Ayan. At nagtungo siya dun sa bagsakan ng tubig sa pinaka-falls.
At yun na mga idol, pagkatapos na magkainan ay nag-umpisa na pong maligo ang mga kasamahan natin.
Malamig? Ay, yung isda, oh.
At ayun, tayo ay bumaba na rin po at naligo na rin. Sobrang lamig ng tubig. Talagang sariwang-sariwa ng tubig, mga idol.
Nagliguan na.
Oh, nagliguan na po sila.
Nagliguan na po sila, mga idol.
Giginawin ka talaga sa lamig. Ayan oh.
Sana all.
Naligo na rin tayo. Sobrang ginaw ng tubig. At yung mga kasama natin ay naligo na rin po. At habang naliligo sila, shoutout po natin yung ating mga kasama rito.
So, talo na, so.
Shoutout po sa family Zacarias, family Rosales, family Magbudhi, family Abos, family Kabanig, Family Bicamon, Family Torres,
Wow! Ang model ng suka. <laughs> Model ng suka, period.
Family Dimalaluan, at pinaka last po ay Family Yap.
Oh, may
At ayun, tuloy-tuloy na sa paliligo.
ayan po si ating maganda.
At meron pa ditong
Wow, sexy naman yan. Wow, yan ang pinakamaganda namin dito. Malamig. Paligo na rin. Ses, hawak ka mo to. Sige lang, ito lang oh. Videoan mo lang kami, dali. Maligo lang ako. Gaya, gaya, gaya. Ha, udandan lang. Hawakan mo. Ha? Hi! Videoan mo kami.
Picturean muna kita dito.
Sige, baba kayo. Baba. Si Sheila, pababain mo, marunong maglangoy yan. Siya ang pababain mo. Diyan sa may ano na yan. Diyan lang sa tulo, sa may gat. Diyan lang. Huwag pa. Magpabasa ka ng ano, ulo dyan. Yan. Yan, ganda. Para kang mangyan. <laughs> Punta ka doon? Doon. Punta ka doon sa bato, doon oh. Sa bato, punta ka.
Tapos mga idol, ayun, nagsawa na mga kasama namin maligo. At nagsiahon na po, naghahanda na para umuwi, nagsibihis na rin yung iba. Eto, meron pang magbi-vertical dito. Ayan oh, ang galing.
Doon daw mas maganda, mas maluwang daw yun.
Ay, matarik naman. Matarik.
Mga idol, ayun, at pauwi na kami. Lahat ay nag-enjoy sa paliligo. At totoong napakaganda ng falls na aming napuntahan at natuklasan.
Ay, basyaan.
Bagong tuklas po namin yan na falls, mga idol. Ito po ay babalik-balikan namin. Napakaganda po. Wala akong masabi. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat at God bless po sa inyo.